Wala pong pinagkaiba etong si Digong at si Bato de la Rosa pagdating po sa kanilang mga statement tungkol nga sa presensya ng I C C dito sa atin. Na andito na daw ang I C C, confirmed na yan, medyo matagal na daw, patapos na daw ang investigasyon. At yun nga, balikan natin, paiba-iba ang statement na itong dalawang ito. Madalas kong, um, or madalas natin pag-usapan yung mga statement ni Bato de la Rosa na kadalasan ay base sa mga taong nasa paligid niya, kung ano yung stand, kung ano yung sinasabi nila, doon siya babase ng kanyang statement. So talagang walang consistency ang isang Bato de la Rosa. At nakikita ko rin po yan dito kay Duterte nga. Sabi niya, I do not really care if they are here. Sasagutin ko sila. So kung naalala niyo po kung ano yung kanyang mga statements dati, na kuno ay hindi, hindi siya pahuhuli ng buhay, 'di ba? I'd rather die, sabi niya, kaysa naman daw makulong at uh, yun nga, hulihin ng I C C. Ngayon naman, haharapin niya. Mm-hmm. Bakit kaya ganito? Ano ho? Ganun din po ba si Duterte na bumabase sa, o yung, yung kanyang mga statement tungkol sa I C C ay binabase niya sa mga tao na nasa paligid niya or sa mga tao na posibleng may kinalaman at makakatulong sa kanya sa kasong ito nga sa I C C. Uh, siguro tinitimbang pa niya ngayon, ito bang uh, si uh, Marcos Junior ay pabor na sa investigasyong ito? Nagbago ba yung stand ni Marcos Junior na kuno nga ay we're done with I C C? Nagbago na ba yan? Open na ba si, si B B M? At kung totoo nga na naandito na, anong ibig sabihin nun? Yun ba ay, yun ba ay may kinalaman ba doon ang Malacanang? I mean, um, binigyan ba ng authorization ang I C C para mag-imbestiga na nga dito? Nako po, tignan natin. Ulitin ko ha, I do not really care if they are here to stay, sabi ni, ni Digong, uh, to investigate or to stay, stay here for sightseeing. Baka daw magsa-sightseeing lang. You see, I'm too old to worry about these human rights. Tignan ko lang kung what they can come up with. Sagutin ko sila. Okay. Too old na daw si Digong para sa mga ganitong issue nga. Okay. So when you were too young, when you are not too old enough, gumawa ka na napakaraming kabulastugan. Tapos ngayon, parang tinatakasan mo na I'm too old for, for all this kind of investigation, for all this kind of stuff. Talaga lang? Sabi nga ni Senator Trillanes, yung ginawa natin or yung ginagawa natin sa buhay natin, kabutihan or kasamaan, lahat yan babalik sa atin. Okay? At ngayon nga nakikita natin na bumabalik na ang lahat ng ito kay Digong. Sige, nakalusot ka doon sa kaso na isinampa ni France Castro, pero Hindi yun matatawag na tagumpay sa tingin ko. Kaya ayun, good luck ulit dito kay Digong. Duterte sa posibleng presensya ng I C C, ang, ang, ang ano niyo, no? Ang tigas ng pagkakasabi niya, sasagutin ko sila. <laughs> Wala daw siyang pakialam. Alright. Wala daw siyang pakialam kung naandito na. I do not really care. So yon, sana kahit papano uh, sagutin mo yung issue ng, ng, um, na, na, ng nasa level ng mga professionals, sabihin na natin. Hindi yung parang binibiro-biro mo etong investigasyon na ito. Hindi ba't, hindi ba't um, yung ginawa nung, nung mga tauhan mo, nung ginawa mo sa drug on war, yun ba ay biro-biro rin, rin lang? Naku po, ay marami tayong na, nasaksihan na mga hinagpis dahil nga nawala ng kapamilya, 'di ba? Na mga kuno ay, na kuno nga ay mga, mga uh, drug users. Yun po ang matindi, hindi po biro yun. Tapos ngayon, sa halip na harapin mo ng buong tapang kung talagang sinasabi mo na wala kang kasalanan, dinadaan niyo pa po sa biro. Tignan niyo po itong tinatawag niyong Tatay Digong, di ba? Yan ba ang imahe ng isang magulang? Nako, good luck sa inyo mga D D S.